Hindi mapigilan ni Charlyn ang luhang umaagos sa kanyang pisngi. Naiinis siya. Hindi siya dapat nagkakaganon. She was not crying because she was taken advantage of. Umiiyak siya dahil nasaktan siya nang mag-sorry si Chax pagkatapos siyang halikan. Ngunit dapat niyang unawain na marahil ay hindi malaya si Chax. Baka may commitment ito sa Manila. Baka may babae na itong napangakuan ng kasal. Still, she was hurting. She was hurting from the fact that he didn't love her. Marahil ay naakit lang ito sa kanya. Sino ba ang hindi naakit sa kanyang kagandahan? Ang buong akala niya ay ito na nga ang kasagutan sa sinapit ng kanyang buhay pag-ibig dahil sa matagal-tagal ng panahon na maraming nanuyo sa kanya para makapalit ni Sid. Tanging si Chax ang nakaantig sa kanyang damdamin, kahit pa nga hindi siya niligawan nito. Yes, he kissed her, pero hindi siya mahal nito. Nagkamali siya ng pagpapalagay na ang mga lihim na pagsulyap nito sa kanya nung unang mga araw na nagkakilala sila at ang pagtitig nito sa kanya ng mataman nitong mga huling araw ay nangangahulugan na may pagtingin nito sa kanya. Maaaring nagandahan ito sa kanya gaya ng ibang lalaki. That was only it and nothing else. At nahalikan siya nito dahil nadala ito ng pagkakataon. She was so helpless. Takot siya sa dilim. Napahawak siya rito dahil takot siya at naakit itong hawakan at halikan siya. Well, hindi pa naman siguro katapusan ng mundo. Marahil ay talagang pagiging magkaibigan lang nakalaan para sa kanila ni Chax. Mula ngayon ay pipilitin na niyang kalimutan ang unang iniisip niya tungkol dito. Napahiya siya sa sarili dahil hindi niya maitatanggi ang inasam niya na mahalikan nito. Kahit malayong malayo ang mga katangian nito sa mga lalaking namimintuho sa kanya, kung kalagayan at sa pinansyal na aspeto ng buhay ang pag-uusapan. Talaga sigurong dapat na muna niyang isinasantabi ang usaping pampuso. Ang pagbubuhusan na lang niya ng atensyon ang itatayo niyang negosyo at si Jimboy. Wala naman silang naging relasyon ni Chax. What was a kiss? Wala. Pero sa loob-loob niya, alam niya at sigurado siya na ang halik ni Chax ang pinakamatamis na halik na natikman niya sa buong buhay niya. Pinahid niya ang mga luha at pumikit ng mariin. Pinilit niyang matulog pero hindi niya nagawa. Hanggang sa narinig niya ang unang tilaok ng manok sa madaling araw. Madaling araw na ay nasa balkonahe pa rin si Chax. Kanina ay lumabas si Caberting at tinanong siya kung may problema raw ba siya. Sinabi niyang naaalinsanganan lang siya kaya hindi siya makatulog. He was cursing himself now. Hindi niya alam kung anong kademonyohan ang nagtulak sa kanya para halikan si Charlyn. Of course, he knew he loved her, but he had not told her yet. Malayo sa hinagap niyang hahalikan niya si Charlyn sa sitwasyong iyon. Kissing her had been a dream, an illusion. Kahit pa nga noong nakikita pa lamang niya ang nagagandahang larawan nito sa mga magazines. All men fantasize about beautiful woman like her. Ngunit mas nasa inisin sana niyang gawaran ito ng halik kung maayos na ang kanyang sitwasyon. Yung wala na siyang inaalalang mga bagay-bagay. Yung nasabi na niya rito ang kanyang tinatagong sekreto.
It took him a lot of guts not to propose to her after he kissed her. Only God knew how he wanted to tell her how much he loved her, how much he cared for her. He knew it was very ungentleman of him to say sorry after he kissed her, na para bang pinagsisihan niya ang kanyang ginawa. Sa kanyang buong buhay, kanina lang na siya nakalasap ng pinakamatamis na halik. A kind of kiss that he didn't want to end, na kung hindi agad nagkakuryente at sumindi ang ilaw, baka mas tumagal pa ang pagnagrap. Base sa pagganti nitong halik sa kanya, ramdam niyang may pagtingin din ito sa kanya, bagay na lalong nakapagpatindi ng kanyang nararamdaman para dito. Tama ang kanyang sapantala na hindi mapanghusga si Charlyn. She was a kind of woman anyone would love to have as a lifetime partner. Napahugot siya ng malalim na hininga. Magkagayon man, itutuloy niya ang kanyang planong makipaglapit kay Jimboy kapag nagkaroon siya ng magandang pagkakataon. Aaminin niya ang kanyang sekreto. Kailangan lang niyang mag-ipon ng lakas ng loob. Dalawa lang ang magiging resulta niyon kung sakali. Maaaring maunawaan siya ni Charlyn, maaari din namang hindi. Siguro nga ay nagkamali siya ng unang desisyon na hindi pagsasabi agad ng tunay na pagkatao niya. Pero huli na ang pagsisisi. Kailangan na lamang niyang maging handa anuman ang kahinatnan ng kanyang ginawa. Mag-aalas singko na nang maisipan niyang pumasok sa kanyang kwarto, pero hindi pa rin siya makatulog. Batid niyang sa mga oras na yun ay gising na ang mami niya dahil nakasanayan itong gumising ng maaga. Nagja-jogging ito sa loob lang ng kanilang bakuran. Kinuha niya ang kanyang cellphone sa ilalim ng kanyang unan at tinawagan ito. Hello, Mami. O Chax, bakit ang aga mong tumawag? May problema ba? Alam kong gising na kayo. Palabas na sana ako para mag-jogging. Ano bang problema? Noong Sabado ka lang umuwi ah. Mami, I'm... I'm in love. In love? Hindi siya sumagot. He needed someone to listen to him. Kung hindi baka sumabog ang kanyang dibdib. Dati pa man ay open na siya sa kanyang ina. Supportive din naman ito sa kanya. At kahit minsan ay ayaw nito sa mga desisyon niya. Hindi naman ito kinokondena ang kanyang mga desisyon. Gaya na nga lamang ng pakikipagrelasyon niya noon kay Venus. Tutol man ito, hindi naman siya kinondena. Pwede bang hulaan ko kung kanino? Hindi uli siya nagsalita. In love ka na sa nag-aalaga sa anak mo? Kay Charlyn Joaquin. Hindi ko sinasadya, Mami. Wala yun sa plano ko. Anak, ang pagdating ng pag-ibig ay hindi pinaplano. Kusa iyong sumisibol. Iyan ang sinasabi ko sa'yo noon pa mang teenager ka. Hindi porke na-attract ka sa isang babae, in love ka na. Darating ka kasi sa punto ng buhay mo na talagang darating ang babaeng mamahalin mo dahil makikita mo ang mga katangiang magpapaintindi at magpapatindi ng pag-ibig mo. Sabi mo ay napakabuti ni Charlyn Joaquin. Siguro ang bagay na alam mong naalagaan niyang mabuti ang anak mo ang nakapagpatindi ng nararamdaman mo sa kanya. I know, Mami. Eh anong problema mo? Why not tell her what you feel? Mas maganda kung magkakaibigan kayo para hindi na mahirapan ang apo ko kung sakali.
It would be a happy ending. Paano si Ira, Mami? Ito naman ang hindi nakapagsalita. I can just turn back on Ira. Ikaw ang magpapasya, anak. Alam kong madalas ay hindi kayo nagkakasundo ni Ira. Hindi naman sa inaayawan ko siya, pero gusto kong sabihin sa iyo na kapag nag-asawa ka na, may alinlangan sa puso mo. Pagdudusahan mo iyan ng matagal. Kung ano ang alam mong tama, iyon ang gawin mo. Prayers lang ang kaya kong gawin para mapabuti ang kalagayan mo ng buhay pag-ibig mo. Lumuwag ang dibdib niya pagkatapos marinig ang sinabi ng kanyang ina. He needed his mother's comfort and his mother was best in comforting him. Ay, naka-excuse mo ako sa apo ko. Opo, Mami. Hindi na siya nakatulog. Hinintay na lang niyang mag-umaga. Wala pang alas sais ay gumayak na siya pagpunta kina Charlyn. Lunes ng araw na yun at kailangan niyang ihanda ang gagamiting pintura sa gagawing pagpipintura ng antique shop. Siya ang magtitimpla ng kulay. Alas otso pa ang pasok ng mga trabahador. Pero nang nasa kusina siya para magkape, ay kinabahan siya sa dalang balita ni Kaberting. Galing na ito sa pakipaghuntahan sa mga matatanda sa kanto. Ugali na nito yung tuwing umaga. Chucks, ikaw ay mag-iingat. May nakita raw sa kabilang baryo kagabi ng mga armadong lalaki. Anito, N P A ho ba? Hindi. Wala namang mga taong labas dito. Ang sabi-sabi ay tila grupo raw iyon ng mga halang ang kaluluwa na gustong magnakaw. Kung sa bagay dito naman sa Sitio Santo Domingo eh. Wala pang nangyayaring naukan pero sa baryo Makipot, may mga nangyari ng ganyan. Ang masama, nagnanakaw na sila. Pumapatay pa. Sa narinig ay kagad na pumasok sa isip niya sina Charlyn at Jimboy. Natakot siya bigla para sa mga ito. Kung ay kailangan na sigurong buhayin uli ang grupo ng Barangay Tano dito sa sitio para makasiguro. Sasabihin ko nga kay Kapitan Kadyo na tumawag ng pulong at nang mapagpulungan kung anong maganda. Ani Kaberting. Hindi nawala sa isip niya ang sinabi nito hanggang sa makarating siya sa harap ng bahay ni Charlyn. Sarado pa ang mga bintana niyon. Marahil ay tulog pa ang mag-ina. Mabuti at naayos na niyang bisagra ng pinto at mga kandado sa bintana ng bahay. Pati ang gate ay nilagyan din niya ng kandado. Sadyang may hawak siyang susi ng gate para kapag maaga siyang dumating ay makakapagsimula na siyang magtrabaho sa ginagawang antique shop. Ganun nakakampante si Charlyn sa kanya. Ganun kalaki ang tiwala nito sa kanya. Nagtuloy siya sa bodegang kinarorooan ng mga lata ng pintura at nagsimulang magtimpla ng kulay na gagamitin. Inayos na rin niya ang iba pang mga materyales na gagamitin para sa araw na iyon. Ilang araw na lang ay tapos na tapos na ang shop. May ilang araw na lang siya para masabi kay Charlyn ng totoo. Nang matapos niyang timplahin ang pintura ay lumabas siya ng bodega dala ang mga lata. Nagulat pa siya nang makitang nasa loob ng antique shop si Charlyn. Halatang nagulat din ito. Nakasuot pa ito ng puting roba. She was so lovely. Hindi pa man ito nakakapagsuklay ay hindi naging dahilan iyon para mabawasan ang kagandahan nito.
Ang aga mo naman, anito. Akala ko kung anong kumakaluskos dito sa baba. Bigla ang takot na dumalong sa buong pagkatao niya. Napalapit siya rito. Huwag na huwag mo nang uulitin na bumaba kapag may narinig kang kumakaluskos. Ha? Bakit? Delikado. Delikado. May nakita raw ng mga armadong lalaki sa kabilang baryo. Hindi ka nakakasigurong safe palagi ang paligid. He saw amazement in her eyes. Sige, next time. Akala ko lang kasi may nakapasok na aso. Baka may mabasag ng salamin or something. Charlyn, kung, kung papayag ka dito na muna ako magstay. Natigilan ako. Hindi niya tinanggal ang mga mata niya rito. Hindi niya hinayaang magbaba ito ng tingin. Kailangan niyo ni Jimboy ng kasama. Mahirap na kasi. Lagyan na rin natin ng grills ang mga bintana ng bahay. Alam kong ayaw mong ipabago ang exterior para ma-maintain ang pagiging luma ng bahay pero ang point ko nga kasi ay para bumagay sa antique shop, you know, yung kapis at saka yung lumang tabla. Oo nga, pero kailangan safe kayo ni Jimboy. Lalagyan natin ng grills ang bintana bukas na bukas at mamaya dito na ako matutulog. Hindi inaasahan ni Charlie na maririnig ang ganon kay Chax. Hindi agad siya nakasagot. Walang dudang mahal na niya ito. Nagsalo sila sa isang mainit na halik nang nagdaang gabi lang. Pagkatapos ay makakasama niya ito sa bahay. Pero naman ang masama kung sakali. Wala naman silang unawaan. Hindi nga ba't nanghingi na ito ng paumanhin sa kanya? Gusto ko lang kayong protektahan, Charlene. Promise hindi na mauulit ang... Okay lang. Mas mabuti nga siguro na may makasama kami ni Jimboy. Kung, kung delikado nga, dalawang kwarto pa naman ang bakante rito eh. Pagkaraan ng matinding pag-iisip ng nagdaang gabi, hindi pa rin niya maiwasang pumitlag ang kanyang puso sa isiping makakasama niya sa bahay ang lalaking mahal niya. Okay lang ako kahit dito sa baba, dito sa shop. Sa palagay mo ba'y papayag si Jimboy na dito ka matulog sa baba? Nakangiting tanong niya rito. Kung kagabi ay mabigat ang kanyang kalooban, magaan ang pakiramdam niya ngayon. Pwede naman nilang ipagpatuloy ang pagiging magkaibigan nila. Si Jimboy, tulog pa. Mamaya ako nalang gigisingin pagkatapos ko magluto ng breakfast. Tutal maaga pa naman. Lihim na nagpasalamat siya na hindi nahalata nito ang bahagyang pamumugto ng kanyang mga mata dahil sa pag-iyak niya ng nagdaang gabi. Kumain ka na. Umiling ito. Nagkape lang. Ngumiti siya. Anong gusto mong almusal? Kung doon ito titira sa kanila, kailangang maging kampante na uli siya sa pakikisama rito pagkatapos ng naganap sa kanila. Kahit ano, nakangiti na rin ito. Kasunod na niya ito sa pag-akyat sa itaas. Everything went on smoothly. Alam niyang naaalangan ito base sa mga kilos nito. Marahil ay nahihiya ito sa naganap sa pagitan nila ng nagdaang gabi. Gayon man ay magiliw pa rin nakipagkulitan ito kay Jimboy habang kumakain sila. Tuwang-tuwa ang bata nang malaman ito na doon na matutulog sa kanila si Chax. Mami, pwede bang sumama si Tito Chax sa paghatid sa akin sa school minsan? Lambing ni Jimboy. Nilingon niya si Chax. Okay lang daw ba? Tanong niya. Kahit madalas, kahit araw-araw pa. Sagot naman ito. Pumalakpak si Jimboy. Hehe, ngayon na po. Sama po kayo ngayon sa amin ni Mami.
Ibiniling mabuti ni Chuck sa mga trabahador ang gagawin bago sila umalis. Ito na ang nagmaneho ng kotse ni Charlyn. Sa likuran naupo si Jimboy. Pakanta-kanta pa ito habang tumatakbo ang kotse. Pagdating sa eskwelahan ay panay ang pakilala ni Jimboy kay Chuck sa mga kaklaseng nakikita nito. Inakala pa nga ng ilan na ito ang daddy ni Jimboy, bagay na sobrang nakakapagpasaya sa kanya. Ngunit hanggang doon na lamang iyon. Gaya ng nakasanayan na niya, naghintay sila ni Chuck sa kotse. Dalawang oras silang magkasama at magkausap. Up close, pumitlag ang kanyang puso sa isiping iyon. Kaya lang ay wala namang binabanggit ito sa personal na diskusyon. Pakiramdam niya talagang pulos tungkol sa ginagawang antique shop ang nais nitong pag-usapan. Kailan ba ang target date mo ng pagbubukas? Tanong nito. No definite time actually. Kung kailan matatapos. Tinawagan ko na ang sister ko para maihanda na niya ang stocks ko. Manggagaling naman sa kanya lahat. Mostly ay yung mga hindi nagmo-move na items na dalawang shop niya ang i-display ko. Siya na rin ang magpo-purchase ng mga produkto kong iba. Isasabay niya sa pagpo-purchase ng paninda niya. Hindi naman kasi pwedeng ako ang gumawa niyon. Walang maiiwan kay Jimboy. Pinakamahaba na siguro ang isang linggo at ready na ang shop. Kapag naikabit na ang signage, makukumpleto ka na. Pwede ka na magpa-deliver ng stocks. She had mixed emotions. Masayang malungkot ang kanyang pakiramdam. Ibig sabihin lang niyon, malapit na silang magkahiwalay ni Chucks. Hindi lang siyang malulungkot, pati na rin si Jimboy. But she could only do so much. May sariling buhay si Chucks, may anak ito. Hindi nga lang niya sigurado kung may relasyon ito ngayon. Babalik ka na sa Maynila, hindi nakatiis na tanong niya. Siguro kapag wala ng trabaho rito. Good for you, magkikita na kayo palagi ng anak mo. Napalingon ito sa kanya. I'm sure palagi kang namimiss ng anak mo, di ba? Hindi akalain ni Chuck na malalagay siya sa ganoong sitwasyon ng mga sandaling iyon. He wanted right there and then to tell her his secret, but he was not prepared. Natatakot siyang mabago bigla ang sitwasyon nila. Natatakot siyang lumayo sina Charlyn at Jimboy. Kasing kulit ba ni Jimboy ang anak mo? Tanong ni Charlyn. Makulit ang anak ko. Makulit siya pero mabait kasi pinalaki siya ng maayos ng nagpalaki sa kanya. It's good to hear that. Alam mo, nakakatuwang malaman na may isang amang gaya mo na sobrang magmahal sa anak. Malaki ang pagkukulang ko sa anak ko, kaya kahit buhay ko handa akong ipagkaloob sa kanya. Pero hindi ko sinasadyang magkaroon ako ng pagkukulang sa kanya. Biktima siya ng pagkakataon. Ganoon din ako. Nangunot ang noo nito. Bakit? Mahabang istorya. Hayaan mo isang araw sasabihin ko sa iyo ang buong istorya. Why not now? Masyadong mahaba. Masyadong komplikado. Hayaan mo isang araw sasabihin ko sa iyo ang lahat. Bahala ka. Dinampot nito ang pocketbook na nasa ibabaw ng glove compartment. Hindi ka ba naiinip kapag hinihintay mo si Jimboy? Hindi naman, nasanay na ako. Nagbabasa na lang ako ng libro. Teenager pa lang ako, mahilig na akong magbasa ng mga ganito.
Romance Pocketbook? Ito ang naging takbuhan ko noong, noong panahong bitter ako sa nangyari sa love life ko. Tumawa ito ng bahagya. It really helped. Ang mga bidang lalaki kasi sa Romance Pocketbook, puro mga ideal. Para silang walang flaws. Ngumiti siya. Tingnan uli siya nito. Ikaw, kailan mo bibigyan ng mommy ang anak mo? Ha? Ibinaling uli nito ang atensyon sa libro. Sorry, masyado akong mausisa. May girlfriend ako, pero, pero may mahal akong iba. Lakas loob na sabi niya. Napalingon ito bigla. Nakita niyang bahagyang namula ang mga pisngi nito. Unfair ka sa kanya. Alam ko kaya nga, kaya nga hindi ko masabi sa babaeng mahal ko na mahal ko siya dahil ayaw ko rin siyang saktan. Wala akong lakas ng loob na sabihin sa kanya na nakita ko ng babaeng talagang itinitibok ng puso ko. Ang babae namang mahal ko, lalong hindi ko magawang magtapat sa kanya. Bakit naman? Yun na kaya ang panahong dapat niyang ipagtapat ang totoo niyang pagkatao rito. Nag-iipon pa ako ng lakas ng loob at saka kailangan ko munang ayusin ang mga problema ko. Hindi iyon ang plano niya nung nagkita sila ni Ira. Pero pagkatapos siyang mapalalahanan ng kanyang ina, alam niyang si Rin ang magdurusa sa bandang huli kapag ipinagpatuloy niya ang pakikipagrelasyon kay Ira. He would wait for the right time to tell Ira about his feelings to Charlyn, with high hopes that she would understand. Tumango si Charlyn. May pakiramdam siyang alam na nito na ito ang tinutukoy niyang babae, ngunit hindi pa niya kayang tuluyang umamin dito. Ikaw, kailan mo balak bigyan ng daddy si Jimboy? Tila nabigla ito. Kung kailan dumating ang tamang lalaki para sa akin at pwedeng maging totoong daddy ng anak ko. Paano kung, kung bigla ay may dumating na tao at angkinin si Jimboy? Nangunot ang noo nito. What do you mean? Halimbawa, biglang sumulpot ang totoong magulang ni Jimboy at magpakilala sa iyo. Imposible ang iniisip mo. Iniwan si Jimboy sa tapat ng bahay namin. Nakapapanganak pa lang niya. Iniwan siya ron ng napakawalang hiya niyang ina. Siguro responsable rin ng kanyang ama. Madalas nga naiisip ko, kung hindi sa amin napunta si Jimboy at sakal siya siya naiwan, hindi siguro napaganda ang buhay niya. Nangilid ang luha sa mga mata nito. Nanakit din ang kanyang lalamunan. Palagi rin niyang naiisip yun magmula nang malaman niyang tungkol kay Jimboy. I love Jimboy so much. Ikamamatay ko kung mawawala siya sa akin. Ngumiti ito. Actually, nasabi ko lang na ang pocketbook ang naging takbuhan ko during the darkest moment of my life. Pero sa totoo lang, si Jimboy ang naging dahilan kung bakit nakarecover agad ako. Napapasaya kasi niya ako. Secondary na lang ang books. Eh kung magpapakilala lang naman ang magulang niya. Let's say gusto lang na makilala ni Jimboy. I really don't know, Chax, kung anong magiging reaction ko. Siguro the first thing I would do is to take Jimboy away. Tumitig ito sa kanya. My greatest fear in life is losing Jimboy. Hindi ko makakaya yun. Huminga ito ng malalim. Madali kasing sabihin na magpapakilala lang. I will complicate the situation. Although alam kong bata pa lang ay malawak na ang pag-intindi ni Jimboy sa mga bagay-bagay. Kaya lang ay ayokong magkakaroon siya ng mga pag-aalinlangan. At saka bakit pa ba nila kailangan magpakilala samantalang tinalikuran na nga nila ang bata?
Nanghina siya sa narinig mula rito. Bakit mo ba tinatanong? Ganyan ba ang naging sitwasyon mo bago mo nakilala ang anak mo? Ha, ah, sorry, ayaw mo nga palang ikwento ang tungkol sa anak mo. By the way, ano nga palang pangalan ng anak mo? Jinggoy, muntik na siyang madulas. Aba, magkatunog pa ng pangalan nila ni Jimboy. Minsan sana magkita sila ni Jimboy. I'm sure magkakasundo sila. Tumango-tango siya. Nadagdagan ang bigat ng kanyang dinadala. Nadagdagan ang mga kasinungalingan niya sa babaeng mahal niya. Samutsari pa ang napagkwentuhan nila hanggang sa lumabas si Jimboy mula sa classroom nito, pero hindi na nawala ang bigat sa kanyang dibdib. Kanina pa naliligayahan si Charlyn, pauwi na sila mula sa eskwelahan. Gaya ng dati, nagdaan na naman si Jimboy sa burger spot. Hotdog sandwich ang ipinabili nito, pati sila ni Chucks ay nakikain na rin. Sapat na para sa kanyang malamang may pagtatangi si Chucks sa kanya. Pinagdududahan niya ito ng nagdaang gabi, pero sigurado niyang siyang tinutukoy nitong babaeng bagong mahal nito. Alam niya nagpipigil lamang ito dahil sa nobya nito. Ngunit hindi naman niya ito pangungunahan o kung ano pa man. Babae rin siya at naranasan na niya kung paano iwan ng walang sabi-sabi. Naranasan na niyang namimighati dahil niloko siya ng lalaking unang minahal niya. Hindi sana naging ganun kabigat ang pang-iiwan sa kanya niya Sid kung nagtapat agad ito na hindi na siya mahal nito. Ang nangyari, nagpakasal na pala ito sa Amerika habang siya ay umaasang siya ang pakakasalan nito. Sa ginawa ni Chucks, lalo pa siyang napahanga rito. Mananalig na lang siya kung talagang para sila sa isa't isa ay magkakaroon ng katuparan ng kanilang pag-ibig. Na sana kapag nangyari yun, walang taong masasaktan. Marunong ang Diyos. Nang gabi ngayon ay sa kanila na nagpalipas ng gabi si Chucks. Hindi pa naman inilipat nito ang lahat ng mga gamit nito. Umuwi lang ito saglit sa bahay ni Caberting para magpaalam. Walang pagsidla ng tuwa ni Jimboy nang malamang sa kanila titira si Chucks. Kumakain sila ng hapunan noon. Talaga, Tito Chucks, dito ka na titira sa amin? Tuwang-tuwang tanong ng bata. Forever not. Siya ang sumagot sa tanong nito. Of course not, Jimboy. Temporary lang. Kapag natapos ang shop, lalagyan ng grills ang bintana ng bahay natin. Saka lalagyan din ng screen door ang pintuan. Magiging safe na tayo kahit wala tayong kasama. Magtatrabaho siya siyempre sa iba pagkatapos ng trabaho rito sa atin. Napakagat-labi si Jimboy. Ay, akala ko forever na rito si Tito Chucks. Kung aalis man ako, ani Chucks, palagi pa rin akong babalik dito para dalawin ka at saka ang mama mo. Namilog ang mga mata ni Jimboy. Talaga po, love mo na ang mama ko. Nag-init ang mga pisngi niya sa sinabi ng bata. Jimboy, natawa si Chucks. Ikaw talaga. Ginulo nito ang buhok ng bata. Tinatanong ko lang po kasi gusto kitang maging daddy, Tito Chucks. Wala ka namang asawa, sabi mo po. May anak ka lang. Di pwede kang maging daddy ko. Tapos pwedeng maging mami ng anak mo ang mama ko. Nagkatinginan sila ni Chucks. Siya ang hindi nakatagal sa titig nito.
Hindi naman nagpapigil si Jimboy sa kadaldalan. Pag naging daddy ko si Tito Chax, magiging pinaka-happy na ako. Ngumiti siya. Hay nako anak, pagod at gutom lang yan dahil sa kakalaro mo. Mabuti pa tapusin mo na yung pagkain mo at gagawin pa natin ang assignments mo. Tapos maliligo ka pa. Dapat maaga kang matulog, okay? Okay, sagot naman ito. Pagkatapos niyang maasikaso si Jimboy at magpatulog ito ay inayos niyang tutulugang kwarto ni Chax. Mabuti na lang at nakabili siya ng ekstrang kama dahil sinabi ng ate Margie niya na uuwi ang mga ito roon. Nilagyan niya yun ng bedsheet at pillowcases ang dalawang unan. Naglabas na rin siya ng kumot. Mas malaki ang kwartong iyon kaysa inuukupan niya dahil iyon ang master's bedroom. Nang masigurado niyang maayos na ang lahat, ay lumabas na siya. Sa sala niya iniwan kanina si Chax pero wala na ito roon nang magbalik siya. Napansin niyang nasa beranda ito. Madilim sa bahaging iyon ng bahay. Tanging ang ilaw lang na nagmumula sa salas ang nagbibigay ng kaunting liwanag dun. Chax, lumingon ito. Bahagya na lamang niyang maaninag ang mukha nito. Your room is ready. Kung gusto mong magpahinga, pwede na. Maya-maya na, maaga pa naman. Gusto mo ng kape? Lumapit ito sa kanya. Hindi ito gaanong malapit pero pakiramdam niya ay may magneto ang balat nito na nagbibigay ng kilabot sa kanya. Ako na lang, nakakahiya naman. Nakatutok ang mga mata nito sa kanyang mga mata. Sumasal ang tibok ng kanyang puso. Iyon na nga ba ang pinangangambahan niya? Ang mga sitwasyong gano'n nakakapagpaliyo sa kanya. Pilit binabalewala niya ang nararamdaman. Ano ka ba? Para magtitimpla lang ng kape. Tumalikod siya at nagtuloy sa kusina. Kumuha siya ng tasa at platito. Dalawa ang ihahanda niyang kape. Sumunod ito sa kanya hanggang doon. Alam kong sa Maynila ikaw ang pinagsisilbihan. Trabahador mo lang ako pero ipinagtitimpla mo ako ng kape. Sumagot siya pero hindi lingon-lingon. Hindi na ako modelo ngayon. Feeling ko nga ordinaryong barrio resident na ako. Tumawa siya para maalis ang kanyang kaba. Masarap ang pakiramdam, alam mo ba yun? Pagharap niya dala ang dalawang tasa ng kape. Nakita niyang nakatingin pala ito sa kanya. Ang swerte ko naman. Tumawa uli siya. Talagang swerte ka. Imagine supermodel ako tapos taga-timpla mo lang ng kape. Biro niya. Tumawa rin ito. Biro lang ha, baka seryosohin mo ang sinasabi ko. Dito na lang tayo magkakape. Sa veranda na lang tayo. Malamig ang simoy ng hangin doon eh. Okay, ako na ang magdadala niyan. Kinuha nito ang dalawang tasang nasa platito. Sa muling pagdaiti ng balat nito sa kanya, lalo siyang kinilabutan. Napahinga na lang siya ng malalim nang tumalikod ito. Pagkatapos ay lumipas muna ang ilang sandali bago niya nagawang sumunod sa veranda. Nakaupo na si Zack sa mababang upong yari sa kahoy. Nabanaag niyang hindi inihihiwalay nito ang mga mata sa kanya kahit madilim ang paligid. Naupo rin siya sa tabi nito. And they began to talk. As they were talking, she could not deny the fact that she was tense. Bukod kasi sa katabi niya ang lalaking nagpapatibok ng kanyang puso, ay napakalamig pa ng gabi. Palibhasa kasi ay binalita sa telebisyon na may namumuo raw na tropical depression, kaya napakalamig ng simoy ng hangin. Nakasleeveless pa naman siya. Giniginaw ka? Biglang tanong ni Chax. Napansin nito marahil na niyakap niya ang sarili.
Malamig nga eh. I just get a coat. Akmang tatayo siya nang hawakan nito ang kamay niya. Huwag na. Hinubad nito ang suot na khaki jacket. Ito na lang ang isuot mo. Malinis naman yan. Kanina ko lang sinuot. Suot na nito ang jacket na yun pagdating galing sa bahay ni Caberting nang kumuha ito ng ilang gamit. Alam niyang may kamahalan ng ganong jacket pero hindi na siya nagtaka na kayang bumili nito ng ganon. Maging ang mga maong na pantalon nito ay pulos mamahalin din nagtatak. Masipag naman ito kaya marahil ay nakakabili ng mga branded na damit. Eh paano ka? Makapal naman ang balat ko. Hindi ako ginahol. Isinuot ko lang yan kanina kasi medyo umaambon. Isinuot niya ang jacket. It gave her warm instantly. Pakiramdam niya ay nakayakap sa kanya si Chax. She could smell his enticingly masculine scent. Kinilabutan siya. She was not able to control herself from sighing. Giniginaw ka pa rin. Umiling siya sunod-sunod. Hindi, okay na ako. Inaantok ka na talaga siguro. Mabuti pa magpahinga ka na. Mabuti pa nga siguro. Kaysa naman mahalata siya nito, nakakahiya. Tumayo siya. Ikaw. Susunod na ako. Hindi ako sanay na matulog ng maaga. Naalala niya ang jacket. Akmang huhubarin na niya yun. Isuot mo na muna. Isuot mo sa pagtulog mo ngayong gabi, sabi nito. She wanted to ask why, but nothing came out of her mouth. Napatitig na lang siya rito. Salamat lang, ang tanging nasabi niya rito. Pagkatapos ay tumalikod na siya. Basta maligaya ang kanyang puso. Masayang masaya siya. Hindi na niya nakita ang ligayang rumehistro sa mukha ni Chax.